Hi guys! So for today's video ay papasok na tayo dito sa Robinson Supermarket. Ayan. See? Ito yung supermarket guys na medyo malapit lang dito sa barangay namin sa UP Campus. At ayun na nga guys, nauna na muna yung dalawang bata. Ano ba yan? Nag-video ako. Hindi ka na. Yay! Papasok na kami guys. Umayos. Yan na ang bata guys. Dito na kami. At bibili na nga pala kami ng paborito ng lahat, yung laan nyo. Siyempre, biscuit. Wala namang iba guys na bibili natin dito. Yun lang kaya ng budget. Ito nga pala yung counter area nila guys. Ayan. Oh. Hindi naman kalakihan dito, at least malapit. At kapag gusto mong bumili, syempre may mabibili ka. Yan, ito tour ko kayo guys dito sa Robinson Supermarket, UP, Dalan, UP Campus. Rap, dito na Rap. Hoy! Yan nga pala yung anak ko guys, napakakulit. At dahil dyan, meron kang 1,000 pesos. Ano ba yan? Where's your papa? Biscuit. Uy, bata. Ah, asan yung mga biscuit nila, ma'am?
Ito.
Yan lang. Ano, si Rap Rap. Wait, nawawala yung anak ko. Hoy, ikaw! Dali na. Bakit nandyan ka kasi? Ayan, dito na nga pala yung mga... Hoy! Dito ka, magkakasala ka dyan. Doon tayo, doon. Ikaw talaga. Ay, bawal.
Bawal ng video, ma'am.
Ah, okay. Sorry.